What's up, mga katropa? Ngayong araw ay umuwi ako ng Bicol para masilip ko na rin itong pinapagawa kong bahay. Medyo malayo pa to sa katotohanan pero nakakatuwa na kasi nakikita ko na yung pinaghihirapan ko. Ito rin pala yung dahilan kung bakit ako umuwi ng Bicol, para makatulong na rin ako sa paggagawa nitong bahay namin. At yun, ginigiba ko dito yung pader para daw i-extend yung loob ng CR. Gusto daw kasi nila yung malawak na loob ng CR. Kasi daw pag sumusyoy daw sila para daw malayo pa yung babaybay ng amoy ng gearbox nila. Yun, pagkatapos nga pala ng trabaho dito ay naglinis na rin kami. Kung makikita nyo, sipag talaga ng pamangkin ko tapos kapatid ko, manang-mana talaga sa tito nila. Tapos pagsapit nga pala ng gabi dito, nakakita sila dito ng cobra na patay nila. Kaso kahit patay na, gumagalaw pa rin. Ang tindi talaga ng mga ahas, pati si Daniel Padilla naagaw. So ayun mga tropa, paalis na kami dito sa inuupa naming bahay. Bale ayun, late na naman yung asikaso namin, alas 12 na. Kasi biglaan lang din yung biyahe namin. Tapos makikita nyo dito ang dumi pa ng motor ko kasi nga biglaan lang yung biyahe namin. Di ko naman akalain na makakasabay ko siya pauwi ng Bicol. Tapos yun, nakasimangot na ako dyan kasi late na nga yung biyahe namin, alas 12 na. Bale dito naman po ako dumaan sa may parting Evia. Bale pag dinire-diretso nyo lang itong kalsadang ito, tapos magra-run about kayo pakaliwa, diretso nyo lang yun, labas nyo na sa San Pedro na talaga, dun sa may malaking manok. Tapos nakakita kami dito ng lalaki, naka-electric longboard. Pero ang lupit niya dito, kaso nga lang muntik pa siyang mabangga dyan, no? Pero syempre, ang lupit ni kuya. Nakakatuwa palang gamitin yan. Pagdating namin dito sa San Pablo, ay dumiretso na rin kami dito sa Jollibee para magmerienda kasi bandang mag-aalas 3 na rin siguro to, medyo gutom na kami dalawa. Tapos yan ang in-order niya, burger steak, tapos sa akin burger, tapos Jollibee spaghetti. Yun, sigurado solved na solved na kami. Tapos yun nga pala, dumating na kami dito sa may boundary ng Tiaong tsaka San Pablo. Ayun, oh, nakikita mo yung kapatid ko talagang nagagangsen pa. Yo, yo, gang, gang. Ayun, ang daming prutas dun. Oh. Sarap siguro niyan habang nagbabiyahe. May naabutan din pala kami dito ng dalawang siklista. Galing pa daw silang Cavite. Kaming Imus, pero ang lupit nila, nakabike lang talaga. Kaya nakakabilib din itong mga siklista kasi ang lalayo talaga ng nababiyahe nila. Bali narating na rin namin dito sa paanan ng Zigzag Road. Bali dito nga pala nag-stop over yung mga tao. Pero di na rin kami nagtagal dyan, nag-set up lang kami ng camera tapos yun, babiyahe na rin kami diretso. Tapos pagdating namin sa taas, magpi-picture-picture na lang kami doon. At yun mga tropa, dito sa kalsadang to ay hindi kayo pwede basta-basta magpaandar na lang. Hihintay nyo talaga yung signal ng mga tao dito. Kasi meron dito mga nagbabantay na mga sibilyan, sila yung mga nagmamando ng trapiko dito kasi nakikita nyo naman sobrang tarik ng mga kalsada tapos yung kurbada hindi nyo makikita yung mga sasakyan. Kaya mabuti na lang nandyan sila at kaya nagiging safe dito yung pagdaan natin. Bago kasi yung mga improvement dito sa lugar na to, yung mga nagbabantay, sobrang daming na-aksidente dito mga tropa. Kaya maswerte tayo na hindi na natin naabutan yon. Yan, pagkatapos namin dito ay nagpicture-picture lang kami, tapos lumarga na naman kami kasi gagabi na kami sa daan, anong oras na, na-late na kami sa biyahe. Tapos yan, ditong part na to ay mag-iingat din kayo kasi Isa to sa mga delikadong daan dito. Sobrang tarik, tapos yung kurbada, napakatalim, tapos puro pababa talaga yan. Hanggang doon sa pinakadulo, ito yung part na napakadelikado na maraming naaksidente rin. Kaya pagdadaan tayo dito mga tropa ay doble ingat tayo para maiwasan natin yung aksidente at makaaksidente pa ng iba. At huwag nyo rin kakalimutan na kahit papaano ay magbibigay tayo ng barya dun sa mga nagbabantay dito. Tulong na rin natin to sa kanila. At nag-stop over nga pala muna kami dito ng kapatid ko sa may bandang Lopez. Tamang fried siomai tsaka rice lang kami. Tamang snack lang kasi medyo mahaba na yung binabiyahe namin tapos nakakagutom na rin. At yun nga pala mga tropa, tamang snack lang dapat kayo kapag naglo-long ride kayo. Huwag kayo masyadong mag-load ng marami sa inyong mga tiyan kasi hindi nyo gugustuhin kapag tinawag kayo ng kalikasan. Alright! Ayan o, ngiting tagumpay na naman yung kapatid ko. Talaga makakalibre naman daw siya ng pagkain eh. Tapos tuwang-tuwa yan kasi libre naman yung pamasahe niya pauwi. Hindi niya nagastos yung pera niya. Sa wakas mga tropa, nakarating na rin kami dito sa Labo. Bali isang oras na lang makakarating na kami sa lugar namin. Tapos makakapagpahinga na rin sa wakas. Ang pagod na talaga magbiyahe. Sobrang sakit na ng mga puwet namin. Pagising ko nga dito mga tropa, hindi pala pahinga yung aabutan ko. Magtatrabaho pala ako agad. Kaya yung pagpukpok ko dito ng martilyo, talagang nasa loob ko talaga yun. Talagang bukal na bukal sa loob ko yung mga tropa oh. Tapos ito nga pala yung kalahati ng bahay na pinapagawa ko mga tropa. Meron na siyang lababo kaso wala pa siyang hagdanan tapos mga pintura. Wala pa rin kasing budget para sa second floor kaya ito muna yung inuuna namin. At ito mga tropa, nagsirni kami dito ng kapatid ko ng buhangin kasi gagamitin para dun sa tiles. Tapos gagamitin rin ng pampalitada dun sa mga pader na giniba ko kanina mga tropa. At nakakatuwa lang din isipin mga tropa, sa kabila ng pagiging pasaway ko dati, matigas ang ulo, tapos trabaho lang maliit yung kita, pero di ko akalain na makakapagpatayo ako ng ganitong bahay or masisimulan kong ipaayos yung bahay namin. Kaya nakakasigurado ako mga tropa, kung nakaya kong gawin to, ay kayang-kaya niya rin yan. Sigurado ako dyan, habang nabubuhay tayo, ay meron tayong pangarap na kaya pang abutin. Pagkatapos nga pala nung pag-construction dito, ay inayos na rin namin dito, nilinis na namin, binaldiyo namin ng tubig para siguradong wala nang alikabok. Tapos syempre dito yung CR, inaayos na rin namin dito, nilinis na nung pamangking ko. Napakasipag talaga nung pamangking ko, manang-mana talaga sa tito niya. Ganyan na ganyan ako dati nung kaidaran ko yan eh. Kaso ngayon taga-video na lang ako. Tapos pagsapit ng gabi, nakakita sila dito ng ahas, cobra pa nga ata to. Tapos gumagalaw pa, oh, kahit patay na wala na talagang ulo. Napakalupit talaga ng mga ahas. Talagang naagaw nila si Daniel Padilla kay Kathryn Bernardo. Ang lupit mo. Alright. Tapos dito ko na nga rin pala ito tatapusin yung video ko. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Peace!